5:20 a.m. yung departure namin, pero alam mo yon, 1 a.m. nandito na kami sa airport. Kaya grabe, tulog na tulog ako. So yung flight na yan, bagong gising yarn. Nagising lang nung papalapag na. Ang ganda ng Siargao partida, binagyo pa yan. Ang daming coconut trees. Very smooth naman yung landing namin dito. Thumbs up, Cebu Pacific. So, syempre, nakarating na tayo. Ayan, pinsan ko nga pala si Victor, kung kailan naman binidyohan ko, saka hindi tumingin eh. So, ito, nag-van kami from airport. 300 pesos yan to any point in General Luna. So, yan, nakita na natin dito yung coconut view deck and ang daming tourists.
Hi! So, nandito tayo sa Sibol para mag-brunch. So, dumating na yung order ni Victor, Hungarian sausage. 250 pesos. So, kami ay nag-poke bowls, shrimp tempura, and tuna something. Tingnan natin kung masarap.
So, ito yung tuna. May mangga, yan. Then, ito yung tempura. So, from Flo Bed and Breakfast. Ito po yung dinadaanan na rough road. So, yung buong street na to, rough road siya. Ayan. Eh, gabi-gabi umuulan. So, ito yung tourist road. So, dito tabi-tabi na yung mga kainan. Ayan, sawa ka. Party-party.
So, dito, we're on our way to Catangnan Bridge para dun sa sunset. Pero medyo late na kami, 5:50 p.m. na to. So, lubog na yung araw. So, yan, pagdating mo dito, ang daming mga motor talaga na nakaparada. Tapos, yan, may shawarma, may ice cream, may tusok-tusok, may mais, mga inihaw, assorted na inihaw. Tapos, meron dring drinks, mga shots. Ayan, ganyan kadami yung tao dyan kapag sunset.
Ayan, famous na ginagawa dito sa Catangnan Bridge is yung tumalon sa bridge. Grabe, ang gagaling nilang tumalon. So yun, lalangoy ka dun papunta sa gilid.
Yes, shawarma. Ooh. <laughs> Tapos yung doggy, oh. Tinapatan talaga kami. Yeah. Party, party. Wow. 169 pesos. Beef shawarma, 6 inches. My scramble dessert.
So after ng food trip namin sa Catangnan Bridge, yun na rin yung pinaka-dinner namin. Naghintay lang kami ng after an hour, mga 8 PM. Pumunta na kami sa Bed and Brew para tingnan kung paano ba yung nightlife dito sa Siargao. Then, ayan, medyo dumami na yung tao ng mga 9 PM. So, umorder lang kami ng drinks and more on inihaw ang mga pagkain nila for pika-pika. Mga 11, umalis na rin kami dyan kasi masikip na and medyo pagod na rin kami. So, pumunta naman kami sa Siargao Beach Club. Medyo konti yung tao dito that time, Thursday night. So yun, nakipicture lang kami dun sa heart shape na neon lights nila. That's it for our first day here in Siargao. Thank you for watching. Please watch out for our day 2.